Carla. Hi Carla, ingat ka palagi. God bless always.
Huwayo mga kabrupal, pero hindi tayo coops. At ito na nga, sobrang tagal na itong video na to. Since 2023 December pa nga ito. At nakaimbak nga lang ito dito sa phone ko. Kaya naisipan ko na i-upload at para ma-download ko na. Dahil yung memory card data ng phone ko is punong-puno na. At ito na nga, papunta na nga ako nito kung saan gusto ko pumunta. De, joke lang, pupunta ako nito sa Davao kasi doon ako magpapasko at mag-New Year. At ito nga, hindi pa nga kami kasal nito ni Carla. At pumunta ako rito syempre para magpaalam sa kanyang parents na gusto ko na mag-propose. Anyway, pinapakita ko sa inyo yung lugar ng Pasay dahil ito nga yung lugar kung saan wala ka. At ito na nga, nandito na nga ako sa saan ba to? Sa airport. At ito, nag-video pa nga ako at sobrang pogi ko pa nga nito that time. At ito, suot ko pa nga yung Jamoran kasi nga maglalaro pa nga ako nito sa Davao pagpunta ko rito. At pinakita ko nga si ate sa inyo, ang galing niyang sumayaw, di ba? At ito na nga, palipad na nga yung eroplano papuntang Davao. At ito nga yung Metro Manila, sobrang ganda at namimiss ko na rin talaga yung lugar ko. Syempre, mamimiss mo talaga. At ito nga, may palibre pang kape at tubig. At ewan ko, biskwit ata to, hindi ko na maalala sa sobrang tagal. Dati pangarap ko lang talaga sumakay sa eroplano. Ngayon, pangarap na ako ng eroplano na makasakay ako ulit sa kanila. <laughs> De, joke lang, syempre. At ito na nga, malapit na nga tayo nito. Nag-drop off na ata ako nito sa may Davao na. Syempre, pinas forward ko na yun. Medyo matagal-tagal nga rin yung biyahe ng Manila to Davao. Dulo-dulo yan. Ganyan ako katindi magmahal, lumilipad.
Philippine Airlines welcomes you to Davao. Time now for your convenience is 45 minutes.
Tumawag pa nga si Carla sa akin, saktong-sakto talaga, nandito na nga talaga ako sa Davao at nandito na nga ako sa mga mundo ng mga Bisaya, syempre, rock and roll to the world. At ito, sumakay na nga ako ng taxi at excited na nga makita ang aking girlfriend at ngayon asawa ko na nga. Ito na pala si Carla, ang bilis talaga. Iba talaga nagagawa ng technology, napapabilis lahat ng bagay. At ito, pupunta nga kami nito sa Jollibee para ilibre ko tong Bisaya na to. At masaya nga kaming nagkita, mahal na mahal ko yan kahit tulongis minsan. Bye-bye!